Sa pamamagitan ng programang pangkalikasan, hindi lamang napanatili ni Mayor Nene ang kalinisan sa Las Piñas, kundi nakapagbigay pa siya ng kabuhayan sa mga kapuspalad.
Ang Kaagapay ay yan po yung mga street sweeper. Ito po ay sinimula noong September four, nineteen fifty-five. Halos dalawampu't anim na taon na po ito na ito po ay uh, mula sa isip at proyekto ng butihin naming mayor na si Mayor Nene.
Si Phoebe Bestal ay dalawamput anim na taon nang naninilbihan bilang Kaagapay Volunteer. Bilang street sweeper ay nagawa niyang mapagtapos ng pag-aaral ang kanyang apat na anak sa kolehiyo.
Nung wala pa po ang Kaagapay, ako po ay nagtitinda.
Batid ni Phoebe ang hirap na maitaguyod ang kanilang apat na anak. Kaya laking ginhawa para sa kanya ang tulong ng Kaagapay Program.
Nung pumasok na ako ng Kaagapay, talagang masaya dahil nakatulong na ako sa asawa ko at regular na yun.
Ay pagmamalaki ko siya bilang ama ng aming lungsod sapagkat lalo niyang pinagbuti na mamuhay ng maayos at payapa ang mga tao dito sa Las Piñas. Nilinis niya ang lahat ng bagay na nakasisira sa lipunan. Nilinis niya ang kapaligiran ng buong Las Piñas at inalagaan ang kalikasan para maingatan ang kalusugan ng bawat naninirahan sa lungsod na ito.
Kaya naman malaki ang pasasalamat ni Phoebe kay Mayor Nene dahil sa mga oportunidad na ibinigay nito sa kanyang nasasakupan.
Napaka mabuting tao niya, mabait siya. Dahil sa ginawa niyang programa na ito, marami siyang natulungan na mga nakatira sa Las Piñas.